Hi guys! Welcome to my official YouTube channel, G Franco Vlog. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pasuyo naman po guys para po updated po tayo sa mga video uploads tungkol sa pagcha-charity. Ayan guys, isa po tayong reactionist ng Team Ruellipat at charity vlogger at the same time sa Dubai. At guys, shout out sa aming pinuno, Team Ruellipat, ang aming team leader na si Ruellipat. Ayan, pasuyo po guys. Every day po siyang naka-live 7:15 Pilipinas time. Ayan. At kapag Friday po, pwede po kayong umakyat at mag-share po kung ano po ang inyong gustong ipaabot sa aming pinuno at sa buong Team Ruellipat. Ayan guys. Mag-intro po muna tayo sa ating channel. Isa na naman pong tutulungan ng Team Ruellipat at naibigay na ang ayuda para kay John Paul. Cellphone po ang kanyang request para sa eskwela. So guys, kailangan ni John Paul ng prosthetic legs para po siya ay makapaglakad ng maayos. Actually guys, meron siyang prosthetic leg pero mula pa po yun noong 10 years old siya. At sobra na pong maliit para kay John Paul. Kaya humataw na ang Team Ruellipat para sa cellphone ni John Paul. So, ang video na ito guys ay i-share namin sa inyo magmula kay kapatid na Dong Tigidong. Si Dong Tigidong ay nakascout kay John Paul at sobrang awa niya, inilapit niya sa team para po magkaroon ng kanyang kahilingan na isang cellphone para sa kanyang pag-aaral. Isang bata na nangangarap na pagdating ng araw ay maging maayos ang kanyang buhay. Kaya naantig ang puso ng ating kapatid na si Dong Tigidong. Suportahan nyo guys, Dong Tigidong sa YouTube po, isang charity vlogger na napakasipag. Kahit sa ang liblib na lugar ay talagang humahataw siya para maghanap ng matutulungan.
Panoorin natin ang maiksing video na nakalap natin mula kay kapatid na Dong Tigidong. At huwag kalimutan guys, i-bell all po para updated tayo sa lahat ng video uploads. Walang lalampas na video. God bless!
Awkward ka, ano? Parang unbalanced, nahirapan ka maglakad, ano?
Pag ganito.
Oo.
Kaya dapat isang paa.
Mas maganda pa yata kung isang paa. Kasi maiksi na siya masyado sa'yo, no? Pero kung pantay yan, hindi gaano, ano?
Yung pantay, ano.
Oo. Ayan guys, nahirapan talaga si ano sa paa niya. Sana makalapit ulit tayo sa ano. Yung ano, yung mga tatakbong kapitan, <laughs> ingat, hingi ka. Meron na ba daw lumapit sa inyo? Wala pa naman. Kasi sabi ni mama mo, magkano nga yun? 27,000? 23. Yung limbs, artificial limbs. Hindi, nabanggit yun ni mama mo eh. Ayan guys, nandito tayo ngayon guys sa Iriga. Bibili na kami nung cellphone niya, Infinix. Tig 4,490. Tapos isang SIM card. Ayan. Pagkasyahin natin yung budget natin. Ayan, Sir Ruellipat, salamat po. Bibili na po kami ng cellphone, Infinix. 4,490. Tapos SIM card. So package na yon. Bili kami ng hard case para pagkasyahin natin yung budget niya na 4,600. Ayan po. Sige po, punta na po kami. Shoutout po sa inyo lahat guys. Thank you. Sige, lakad na. Lakad tayo. Buksan po yung bagong cellphone ni John Paul. Buksan mo, John Paul. Ayan guys, may cellphone na po. Thank you po sa mga nag-sponsor. Sige, buksan mo na. May gagamit ka na sa pag-aaral mo. Tapos sa pag-running challenge, Strava, lagyan na rin natin Strava yan. Ayan. Sige, open. Open. Buksan mo siya para makita. Pakita mo kay sir. Magaganda pa yung mga ano dito, tindera. White ang color, ano? White. Ayan, okay.
Try mo, sir. Pwede po yun sa, wait lang, i-off mo muna po. And then, fingerprint.
Ito po.
Iset lang pong araw ka.
3. Thank you po, may cellphone na po ako na magagamit sa pag-aaral ko at sa pagsali sa Run Challenge. At sa SIM card nakabili na rin po ako sa mga sponsor. Salamat po. Ruellipat, G. Franco Vlog, Darren Dabson, Geraldo Meduranda, and Kidong Tigidong na tumutulong po sa akin ngayon. At kay May 17 Ilocana Vlog and Joanne One Mig. Salamat po. Yun lang po.
Nakauwi na tayo ngayon. So, maraming maraming salamat sa iyo. Halos kalahating araw tayo magkasama. Hiwalay na ulit tayo. Pero bibigyan pa kita ng bigas, pampasalubong mo sa mama mo. Ayan. O sige, dadalhin natin ito doon. Ilagay mo muna yan sa bag.
Sa ako, Noy.
Ayan. Sa tiwo yan, sa tiwo. Ayan na. Sige na, larga na tayo doon. Pasalubong. Ando si mama mo.
Ito pong ano.
Sige na. Ako na yan. Ayan guys, masaya masaya po si John Paul. Nabilan po natin siya ng cellphone. Tapos nabilan natin siya ng SIM card. Na-register na rin natin. At bukod doon, napakain po natin siya ng tanghalian. Ayan, magandang tanghali po, Ma'am Merlinda, Melinda. Tanggapin niya pa po itong bigas.
Ay, maray na hapon po. Ay, thank you so much po.
Para sa inyo yan, tabang ko sa inyo yan ng Team Ruellipat.
Ay, thank you po.
Salamat po tayo sa Team Ruellipat.
Ay, thank you po.
May cellphone na si John Paul.
<laughs> Salamat po sa tulong
Salamat po.
Ayan po.
dito po sa cellphone ng anak ko. Malaking tulong po ito.
Ayan. Ayan. Ayan po, pasalamatan niya po si Sir Ruellipat at si
Ay, salamat. Thank you po, Sir Ruellipat and Ma'am Chico.
Ma'am G. Franco Vlog, yan yung mga ating mga sponsor, Darren Dobson, si May 17 Ilocana Vlog, si Joanne Wanmig, si Geraldo Medoranda. Yan po, ipakisubscribe niyo po sila ha, yung mga nag-sponsor ng inyong Smart 7.
Thank you po sa lahat ng tumulong.
Okay. Ayan. Nood-nood din po kayo pag meron na kayong online, nood po kayo sa live ni Sir Ruellipat. Every morning po yan, 7:15 a.m. And every Friday po, pwede pong manawagan yung mga may sakit, PWD, may mga bulag, mga baby na may sakit sa puso, hindi mailabas sa ospital. Pwede po kayong manawagan at humingi ng tulong kay Sir Ruel. Every Friday po yan, 7:15. Akit po sa kanyang live. Ano po? Pakishare na lang po din yung kanyang ano ha, yung kanyang channel.
Thank you po.
Huwag din po kalimutan si Dong Tigidong. Salamat po sa oras niyo.
Thank you po.
Salamat.
Salamat po.
Nakita natin, napanood natin ang maiksing video na naibigay ng ating kapatid na si Dong Tigidong. Hindi walang mapagsidlan ng galak at saya ang batang si John Paul. Sa kanyang munting kahilingan ay napakasaya na niya. Sana ay matupad niya ang kanyang pangarap magkaroon ng prosthetic legs. Guys, kung sino man po ang may mabuting kalooban na nakakaluwag sa buhay, pakiusap po, ipahatid nyo lang po ang inyong tulong sa aming team. Team Ruel Lipat. Sa aming mga admins, Dong Tigidong, April Love Official, Percy Official Channel, G. Franco Vlog, Sir Ruel Lipat, at kay Team Yayamanin. Ayan, ang ating mga admin ay handa pong tumanggap ng inyong mga tawag or mensahe sa Messenger. So guys, God bless everyone. Shout out muli sa buong Team Ruel Lipat. Mahirap man ang buhay, kayang-kaya, basta sama-sama.